Isinusulong ng Department of Social Welfare and Development ang pagkakaroon ng Disaster Resilient Communities sa Region 12. Layo nitong mas mabilis na matugunan ang magiging epekto ng kalamidad. May ulat si Shahana Mangasar ng PIA Soccsksargen.
Isinusulong ng Department of Social Welfare and Development ang pagkakaroon ng mga disaster resilient community sa Rehiyon 12 upang mabawasan ang mga negatibong epekto ng mga kalamidad sa kanilang mamamayan. Kaugnay niyan, inilunsad sa rehiyon ang programang Be Spared o Building on Social Protection for Anticipatory Action and Response in Emergencies and Disasters. Ang programang may pondong 15 milyong piso ay may layuning makapagbigay ng ex-ante interventions bago ang pagtama ng kalamidad para mabawasan ang epekto nito sa pamumuhay ng kanilang mga kababayan, lalo na sa mahihirap. Kaugnay nito, hinikayat ng DSWD ang mamamayan na suportahan ang naturang programa.
So let us continue to work together towards the implementation of people-centered, culture, and gender-sensitive disaster mitigation, risk reduction and management measures that would help build safer and adaptive, resilient Filipino families and communities.
Sa Rehiyon 12, gagawin ang pilot implementation sa bayan ng Midsayap, Cotabato, partikular sa mga barangay ng Macasandeg, Palungogen, Rangaban, Nes at Lumopog. Katuwang ng ahensya sa programang ito ang United Nations Food and Agriculture Organization, European Union, pamahalaang panlalawigan ng Cotabato at lokal na pamahalaan ng Midsayap. Nagpasalamat naman si Fatima Gumaga, residente ng Barangay Rangaban, dahil napili ang kanilang barangay na maging benepisyaryo ng Be Spared.
Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa Maykapal at nasali po kami sa programang ito. Maraming salamat po sa taga-UNFAO at saka DSWD sa kanilang pagtutulungan po.
Kasama si Winston Malala, Shahana Duerme Mangasar ng PIA Soccsksargen para sa Bayan.